Nandito tayo, mga kaali. Ang ulam namin dito eh, puro gulay. Nandito na tayo, mga kaali. Kauwi lang natin. Uwi na ako sa aking inuupahan. Yan. Dito, dito. Welcome to my guys, kaali. Ang pagbabalik sa YouTube natin. Eh, pasensya na kayo, mga kaali, at ako'y hindi nakapag-vlog ng matagal na panahon kasi hindi na ako nakapag ano eh, nakapagpalakaya sa dagat. At eh, dito naman tayo subukan natin ang pagiging gwardiya. Welcome. Yan, dito na tayo, mga kaali. Kauwi lang natin. Uwi na ako sa aking inuupahan. Yan. Dito, dito ako nangungupahan. Nagsusulong bahay. Walang kapitbahay. Yan. Tatlo kami rito. Yan. At merong mga naglilinis. Tupad. Yan. Aming poso at kulungan ng baboy ang nakalagay, duyan. Ganda rito, mga kaali, oh. Nandito tayo, mga kaali, sa aking inuupahan. Eh, medyo gubat to. Kaya bundok, marami silang alagang ano, mga pato. Ang ulam namin dito eh, puro gulay. Naghihirap talaga si Kaali. Puro gulay. Ayan, may alaga silang baboy. Ayan. Ayan, ito to yung kaibigan. Ay, akala ko ba puro gulay ang ulam natin dito? Meron pala lechon. Oy. Salamat, happy birthday. Pete, happy birthday.
Patay.
<laughs> Grabe, naghihirap kami rito, ah. Ano, tikman na natin yan?
Papakita mo ngayon.
Ha?
Papakita mo ngayon.
Oo, walang wala eh. Grabe ang paghihirap namin dito. Yan, meron pang ano, mga reservoir. Ang lalaki, oh. Oh. Meron pa ito dito, oh. Dami. Napaka-presko rito, mga kaali. Sarap niyan. Ang lutong.
Pag-igihan mo, birthday boy. Ha?
Patay, wala, tapos na.
<laughs> Tapos na ba? Hindi pa. Grabe.
Yun, ganda ng upo.
Grabe to. Grabe naman. Sarap pala mag-drive nito. Ito na yung pinag-drive ko na ano. Na
May kambyo pa.
Oo. Sobrang parang ano to eh. Pawis steering.
<laughs>
Oh. Pero tingnan mo naman oh, yung nasa unahan ko.
Oy.
Uy. Kailangan talagang
tsarapin.
Ay, pag iyan nalaglag yung ano, paa. O kaya yung tenga.
Bawas.
Bawas. Pulutan ng maigi to. Yummy, yummy. Yeah. Ganda rito, mga kaali, at napakapresko. Andito kami nagpapahinga sa ilalim ng puno. Yan. Wow. Sarap magpahinga rito, mga kaali. Lalo na tanghali. Talaga kang walang mararamdaman na init. Ikapit lang ang duyan, okay na. Alam mo naman, ang mga gwardiya. Pagdating sa ano, bahay, kanya-kanyang pahinga.